Meron kang limits eh. Halimbawa dito, minsan nagmumura ako. Minsan ay tinatawag kong ganito-ganito, yung inyong paboritong ex-human rights lawyer. Pero kahit yun may limits. Diba?
Oo, tama.
Ngayon, nakikita ko, tahimik lahat ng defender niya, Ina eh. Ano mo didepensahan yun?
Nahihirapan kasi. Oo, mahihirapan ka talaga.
Ha? Paano mo halimbawa kahapon, may kausap ako na distant relative niya at leader ng kanyang political party dati. Leader ha? Hindi ito karaniwang kongresista o governor, no? Mismo siya, sabi niya, nahirapan na. No? Medyo may tinawid si Vice President na mahirap ng depensahan. Kahit na mga kamag-anak niya, kahit na mga defenders niya. Kaya kung imo-monitor mo, Ina, tahimik lahat. Tahimik.
Nagulat eh. Oo.
Pero meron kang nilampasan eh, na taliwas sa ating kultura. Meron kang nilampasan na hindi lang improper.
Point of no return.
No? Kaya kung sasabihin mo, siya ba ay mag-i-scale up pa sa ganyang atake? I won't be surprised.
Oo.
Dahil unhinged na siya eh. Ano bang Tagalog ng unhinged, Ina? No?
Naku, ano nga ba?
Unhinged ka na eh. Wala ka ng limitasyon eh. Diba wala ka ng limitasyon?
Sec, meron din siyang
Tapos nag-meltdown siya. Alam mo, Ina, pinanood ko dalawang beses eh, yung interview.
Oh, okay.
Halos dalawa, pinanood ko ulit dahil sabi ko, totoo ba itong napapanood ko?